Question number 1. Pinaka-importanteng pampalasa sa pares.
Ano, Ginisa mix ang ginagamit ko.
Pares Queen. <laughs>
Bitsin, asin, yan, importante. Isa lang ba?
Kahit ano. Kahit
Ayan.
Isa. Isa lang. Isa lang po.
Pero ang tingin ko doon bukod doon sa mga sinabi ni Asin, Betchin at mga pampalasa, yung proseso eh. Kung hindi masunod yung proseso ng matagalang kuluan, 'di ba?
Yes, oo.
Tapos yung mga overload mo.
Kasi ang process ko doon, yung buto-buto muna or kung laman, pinapakuluan ko muna ng mga 1 hour. Saka ko siya dagdagan ng sabaw, titimplahan ng mga sikretong panimpla ko na. So, ganun ang ginagawa ko.
So, pakuluan to talaga. Nakita naman natin at nadaanan natin din kanina eh.
Pinapakuluan muna bago timplahan para mas ipasok yung lasa doon sa sabaw kung ano man yung lasa ng pampalasa mo.
Oo. Oo. Yung sabaw, saktong-sakto yung lasa, hindi nakakasuya, hindi nakakaumay. Tapos sabi mo nga, pag kulang sa flavor, meron naman doon garlic, may chili garlic, meron spring onions.
Yes, kung hindi ka satisfied sa ano sa anghang, meron doon chili garlic, meron doon chili sauce o meron kang may
Dagdag.
Sabi na sabi pala yung masarap na toppings sa pares.
toyo.
Yan.
Toppings. Ano bang mga toppings?
Garlic.
Pinapatong. Kung sa overload, yan, chicharon bulaklak at mga ano.
Yung chicharong bulaklak.
Well, I guess, sa'yo, para sa'yo, ang pinakamasarap ay...
Ay, yung lechon pares ko kasi, ang doon siya pumatok eh.
Yes.
Kasi dati 'di ba beef nga ako, so nung binago ko, ginawa kong lechon kawali at saka yung chicharon bulaklak, doon siya nag-boom.
Yes.
So ibig sabihin, mas masarap yung lechon kawali gawing pares kumpara doon sa beef. Pero kasi pag magpapares ka talaga, yung nakilalang unang pares is yung beef pares, mga pares kanto.
Yun na nga eh. Paano napasok yung lechon at saka chicharon bulaklak? Is this something na parang napanaginipan mo o nakita mo sa palipaligid na pwede siyang pagsamahin pala?
Ah, hindi. Hindi kasi ganito, dati beef pares ako, ang dami namin dito nagtitinda pare-pareha sa lugar na to.
Yes. Ah.
So ngayon yung customer, nakikita ko, sumisilip na lang doon sa tindahan ko, tapos aalis, ganun din sa kanila.
Mm. Mm.
Sabi ko, ano kaya yung pwede kong gawin para kakaiba sa mga lahat nagpapares? Yung naisip ko nga yung lechon kawali, tapos yung chicharon bulaklak. Hindi pa nga yan dati, hindi dalawa na yan, meron pa yan dati tuwalya, may balat pa, pinaghalo-halo ko siya.
Prito din.
Overload yung tawag, kaya overload yung tawag ko. Pero kaya lang sabi ko parang mas talo ako dahil maraming nilalagay tapos yung halaga niya ganun lang.
Dam.
So binawasan ko ngayon ng menu, binawasan ko ng ibang ano, tinanggal ko na yung tuwalya, tinanggal ko na yung ay yung ano, yung isa pa, yung balat. Ginawa ko na lang yung dalawa.
Mm.
So sabi ko para hindi naman ako lugi sa marketing sa 100 pesos. So yon, doon siya nag-boom, doon siya nakilala.
At masarap kahit dalawa lang.
Oh, So yon. Kaya naging ganun siya.
Okay.
Okay. So next naman, pinakamasarap na kapartner ng pandesal.
Kape, syempre.
<laughs> Nagpapalaman ka ba sa pandesal?
Yes. Magpapalaman ako, at cheese. O kaya minsan wala na. Pag afford bumili ng cheese, bumibili. Pero pag hindi na, pandesal na lang talaga.
Alam mo kanina kinakain ko yung ano, yung lechon kawali at saka chicharon bulaklak. Parang masarap din siyang palaman ng ano, ng pandesal. Pwede din siya. Tapos talaga man ng maraming chili garlic.
Oo, pwede naman. Depende lang yan sa trip din ng mga gustong, oh, di ba gusto mo kakaiba naman, lagyan mo ng, ako nga eh, yung itlog na maalat, pinapalaman ko yan sa pandesal, o kaya pinapapako. Depende lang naman yan sa tao kung gusto nila eh, di ba?
Yung Chicken Joy nga pwedeng ilagay sa pandesal tong Chicken Joy na to eh.
Oh. Yes, oo. Pwede rin. Lahat naman pwede. Depende lang yan kung gusto mo.
Ah, next natin.
Okay, next. So, ito Marvin, pwede din marinig yung side mo ah.
Mm.
So, diskarte o diploma?
Ah.
Ah, sinagot ko na to dati pa.
Oo, ano para sa'yo?
<laughs> Alam mo, importante din talaga ang diploma. Pero kung wala ka naman diploma, hindi mo kaya kumuha ng diploma, depende na yan sa diskarte mo kung paano mo papaangatin yung sarili mo.
Mm.
So, ganon.
Mm.
Pero mas maganda pag sabay, madiskarte ka at saka may diploma ka.
Hangga't ka Ayun ang ultimate, 'di ba?
'Di ba?
Kasi 'pag isa ang naiwan, isa lang ang umaabante, minsan parang doon mo masasabing may kulang at meron ka pang dapat malaman.
Mm.
Pero kung sabay na meron ka, ang swerte-swerte.
Yes, oo. Kasi ako, nasasabi ko yan dahil, 'di ba, hindi naman wala naman akong diploma. Ang ginawa ko, ginalingan ko na lang sa diskarte. So, 'yon.
Diskarte. Dahil hindi naman tayo pwedeng maupod, kunyari wala tayong diploma, hindi na tayo aabanse sa buhay.
Ay, oo.
Yun nga yung tinatawag na diskarte, wala man akong diploma, mag-isip ako ng paraan para umasenso tulad ng may mga diploma, di ba?
Yes. Tama, tama, oo.
So, kung kaya niyong mag-aral, tulad nga sinabi ni Diwata, kung kaya niyong mag-aral, mga bata, ituloy niyo yung pag-aaral niyo.
Yes, oo.
Dahil ano yan, makakabigay ng advantage sa inyo. Tapos, magdidiskarte pa kayo, ay boom, successful.
Yes, tama 'yan.
Wait lang.
Anong gagawin ko? Ayan, okay.
Okay. So, next question. Ano ang best na gamot sa stress? Crispirin o Yakap Soup?
Okay, so ulitin ko lang yung tanong.
Ano 'yon?
Ano ang the best na...
Pantanggal ng stress.
Gamot sa stress.
Ayan, ano ang the best pantanggal ng stress, Diwata? Kispirin o Yakapsul?
Parang Yakap Sul ako. Mm.
Hindi Kispirin?
Hindi. Kasi Yakap Sul talaga ako.
Hindi ba pwedeng kiss sabay hug?
Pwede rin.
Di ba? Kiss tapos sabay, tanggal na tanggal talaga ang stress.
Ah, pwede bang sabay? Yakap Sul at saka Kispirin? <laughs>
<laughs> Doon talaga tanggal ang stress. Pero kung sakasakaling isa lang ang pipiliin, Yakapsul.
Siguro Yakap Sul.
Bakit Yakapsul para kay Diwata?
Mapi-feel mo kasi yung ano, mawala yung stress mo talaga pag nakayakap ka.
Ah, eh paano kung yung Kispirin ay talaga, yum, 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 yum. Ganon ang gagawing Kispirin sa'yo.
Parang dumaan lang eh. Parang hindi pa rin mawala. <laughs> Yes, oo, oo.
<laughs> Iba pa rin yung higpit ng yakap eh, no? Sarap! Okay.
Okay, so last question.
Pera o pagmamahal?
Ay, wait, what about Marvin?
Ah.
Kispirin or Yakap?
Ah, yun. Well, kung si Diwata ay Yakap Sul, Kispirin naman na lang sa akin. Kasi, mas may contact sa Kispirin. Dahil mas talagang mararamdaman mo, hindi lang yung panglabas, kundi na rin yung galing sa loob.
O sige na, kispirin na nga lang din ako. <laughs>
<laughs> Gaya-gaya ka naman. Okay, pero maganda nga kung sabay yan. No? Doon talaga tanggal ang stress.
Oo.
Okay, next.
Okay, so last question. Pera o pagmamahal?
Ayan, okay.
O si Marvin.
Ito, maganda.
Mm.
Pera o pagmamahal?
Pera. Mm.
Pera.
Kasi alam mo, kung may pera ka, maraming magmamahal sa'yo.
Dahil? Oh, alam mo,
Pag wala kang pera, walang magmamahal sa'yo.
ano yan, isa yan sa realidad talaga ng ano, ng kabuhayan at ng bansa, no? Pero pag totoo namang klase ng pagmamahal, kahit wala kang pera, mamahalin ka pa rin naman talaga. Eh kaya lang minsan napakahirap o kailangan ng matagal na hintayan para sa totoong pagmamahal.
Sa panahon, mm. Siguro sa panahon ngayon, out of 1,000, mga dalawa na lang gumagawa ng ganyan. <laughs>
Kaya nga hihintayin mo yung dalawa <laughs> yun. At titignan natin.
Hindi, joke lang ha. Sarili kong pananaw lang yan.
Ah, ah.
Sa sarili ko lang pananaw.
Hindi, pero totoo yan. Yun yung realidad eh. Kasi minsan yun yung sinasabi nila, aanhin mo yung pagmamahal kung gutom na gutom ka. So diyan pumapasok yung team diskarte eh.
Mm.
Magtatrabaho ka na muna, magpapakaasenso ka na muna, mag-iipon ka muna ng pera bago mo iisipin yung pagmamahal. Kaya nga I guess ang tingin ko, kaya nasabi mong pera, kasi kailangan muna tayong mag-strive sa ambisyon natin bago natin isipin yung pagmamahal. Kasi ano naman papakain natin sa mga minamahal natin sa buhay kung wala tayong matinong trabaho, wala tayong ipon.
Correct.
'Di ba?
Tama.
Ikaw, ngayong marami ka ng pera, pwede bang pagmamahal ang iyong isipin?
Hala, hindi pa marami ang pera ko. Sapat lang. Hindi, tama lang sa pasahod sa mga tao.
<laughs>
Wala pa nga akong bahay eh. Yung bahay ko nasa squatter ano pa din ako. Pero okay lang yun, masaya na ako doon kasi compare naman nung nasa tulay pa ako. So, hindi pa tayo mayaman.
Ah, pero hindi na nakita ko nga yung interview mo, ang sabi mo kahit papaano nga nabibili mo na yung mga basic na pangangailangan.
Yes, for example,
Nakatawid ka na doon sa gutom at nagsusurvive, isang kahig isang tuka, kahit papano nakatawid ka na doon.
tama.
Anong pakiramdam na kahit papano meron ng lugar mangarap ang isang diwata?
Masaya, masarap sa pakiramdam na dati kung hindi ako nakakatulong sa kamag-anak ko, lalo na sa nanay ko, sa kahirapan ng buhay. So ngayon nakakatulong na ako. So ang saya.
Ano ba yung buhay mo? Nakakwento mo lagi na tumutulong ka sa nanay mo, sa mga kamag-anak. Ano ba yung buhay ni Diwata nung bata siya?
Ah, sa amin kasi mahirap talagang buhay sa probinsya kaya nga Samar ako eh, ang hanap buhay kasi doon mga farmers, tatay ko nagkukupras kami, nagtatanim ng palay, tapos mga kung ano-ano pa, yung mga trabahong bundok, yun naman talaga doon sa lugar namin kasi bundok kami.
Saan ang probinsya? Mm.
Tapos yun nga, nangarap ako pumunta ng Manila kasi akala ko nung una na mas madali pag napunta ka ng Manila. Depende pa rin lang din talaga yan kung anong trabaho ang mapapasukan mo dito. So, hindi ako sunerte sa mga trabaho ko.
Mm.
So, kaya mga boy lang naman ang napasukan ko, mga tindero ng mga prutas, so mga ganun lang.
Ano yung unang-unang naging trabaho mo? Okey.
So, hindi tayo I think nasa 17 or 18, mga ganyan.
Ilang taon ka niyan? Okey, nung lumuwas ka from Samar to Manila, saang part ng Manila ka unang
Lumuwas ako ng Manila, oo. Bandang Pasig, mga ganyan, oo.
At yun ang ginawa mo, nagtitinda ka ng prutas.
Ng prutas, oo. So, tapos yun na, umalis ako doon, lumipat na ibang trabaho. Basta ang dami, mga trabaho ko, nag-construction pa ako, naging boy, basta kung ano-ano, ganyan lang yung level, oo, naging boy, construction, oh, yun lang naman yung mga trabaho.
Wow! <laughs> Tindero ng prutas, construction, boy.
Tapos yun nga, nung natutunan ko na sa kalsada, ay nagpalaboy-laboy na ako, di ba napunta ko sa ilalim ng tulay, doon ko natutunan yung magtinda-tinda nung nawala din yung trabaho ko sa construction kasi pandemic dati. So oo.
Ay, ito na yung pandemic na 'to, istorya na 'to.
Anong pandemic, construction worker ako noon, tapos natigil kami dahil bawal lahat ng tatrabaho, oo.
Siyempre, oo.
So, yung konting sweldo ko doon, inipon ko, doon ako nag-start magtinda. Hindi pa pares noon. Sigarilyo, soft drinks, mga kape, yung mga pansit canton, yung mga ganyan. Yun nga lang kasi malakas din siya nung una. Tapos meron akong friend nga na lagi itong sinasabi na nawalan din ng trabaho pero magaling siya magluto. Tapos ng mga time na yun, napupunta sa tindahan ko, maraming customer.
Hmm.
Sabi niya, mas madali ang pera kung dadagdagan natin ang pagkain yan, mas malakas yung kita mo doon, mas malaki. So kung may pambili ka na ng kaldero, mapambili ka na ng karno.
Mula 'to nung ano, yung mga tinda mo nun, sigarilyo, soft drinks, at saka hindi pa pansit canton, sabi mo nga.
Oo, yan. Mm. Oo, oo.
Tapos tinuruan ka niya magluto.
O, pinagsabay ko, pansit canton, sigarilyo, soft drinks, tapos nilagyan namin ng pagkain.
Ano yung unang pagkain na tininda mo?
Mga Bicol Express, mga ganyan, mechado, mga adobong manok, yung mga ganyan, nakabalot lang muna sa styro.
Yung recipes na yan, alam mo na ba 'to?
Sa kanya gal, hindi pa. Wala akong knowledge.
Ah, so hindi ka pa marunong magluto nito?
Wala akong knowledge talaga sa pagluluto.
Okey.
So ngayon, lahat ng natutunan ko ngayon, pati yung parisan ko, natutunan ko yan doon sa friend ko.
Anong pangalan nitong friend na 'to?
Wala na kasi yung friend ko na yan, si Mama Randy.
Mama Randy.
Ah, gay din siya, pero matagal na siyang wala kasi parang may edad na siya tapos may maintenance siya noon dati. So parang hindi niya kinaya yung gamot. So wala na siya matagal na.
Hmm, oo nga. Ah, so si Mama Randy ang nagturo sa'yo nitong Bicol Express adobo at mga iba't ibang ulam na naka-styro lang.
Mama Randy. Lahat, lahat ng ano. Pati, pati pares. Oo. Pero ngayon, di ba, mas lalo ko naman siyang in-improve.
Ginawa ko ng Diwata Pares at saka nandun pa rin yung sigarilyo soft drinks ko, kape doon sa banda doon. Hindi ko pa rin winala. Pero ang pinaka ano ko ngayon, pinaka talagang number one yung pares talaga, yung Chicken Joy. So doon kasi ako nakilala na ngayon.
I think alam mo, isa yan sa pinakamagandang appreciation. Parang naging mentor mo si Mama Randy, ano?
Mm, mm.
Kasi siya ang nagturo sa'yo sa pagkain at sa negosyo ng lutong pagkain. Yan ang pinakamagandang appreciation, yung ipagpatuloy mong maging matagumpay at may matulungan ka iba.
Mm, tama. Mm.
Kasi natulungan ka niya, ang pinakapasasalamat natin kung wala na siya dito sa mundo, ay tumulong sa iba.
Yes.
Siguro tuwang-tuwa siya sa'yo.
Siguro kung buhay pa siya ngayon, siyempre 'di ba, magkasama pa rin kami kaya lang wala na, hindi talaga niya kinaya.
Mm. Mm. Okay, so yun ay basic lang na pares ang iyong nalaman.
Yes.
Tapos naging, doon mo na nga napansin na parang lahat kayo pare-pareho ng beef.
Oo, oo. Parang crineate ko na siya na bakit hindi ko ibahin naman doon sa mga beef yung tinda ko para at least kakaiba. 'Pag nagustuhan ng tao ay meron doon. So ngayon, marami na ngang gumagaya, 'di ba?
Oo.
Marami na akong nakikita na gano'n same menu ko. So okey lang 'yun, at least 'di ba, nagkaroon sila ng hanapbuhay ng natutunan nila, nagaya nila sa akin. So ibig sabihin nakatulong ako sa kanila.
Yan naman ang ano, best form ng kunyari nakikita natin na umaasenso rin yung ibang tao mula dun sa idea na sinimulan mo. Eh, parte rin ng tulong mo yun sa kanila.
Yes, oo.
Sa isang araw, nabibilang nyo ba ang haba ng pila? Parang mula dun sa dati,
Hindi, eh.
kunyari, ano na ba ngayon? 500, 1,000 na ba ang pumipila?
Siguro kung maghapon magdamag lampas-lampas pa, hindi ko na kasi binibilang kasi 'di ba may mga time kasi na marami, may mga time naman na katulad niya hindi masyadong marami, pero marami pa din, 'di ba?
Madami pa din yan.
Wala ngang pila ngayon, dati kasi yung pila umaabot doon sa paliko, eh, pero ngayon 'di ba nakita mo wala.
Oo.
So
Eh, well, may init din ang panahon at saka maaga pa naman.
oo, at saka ano, nangyayari naman talaga 'yan lalo na sa business na hindi naman araw-araw Pasko, 'di ba? So nangyayari talaga na minsan mahina, minsan malakas.
Oo.
So laban lang.
Oo. Hindi, yan nga yung sinasabi, pag gusto mo yung talagang ginagawa mo, hindi ka titigil kung humina man yan, hahanap ka ng paraan para maging malakas ulit.
Yes, mm. True, oo. Kasi ako kung wala na ngang kumain diyan sa Pares Overload ko, medyo humina na, nagsawa na sila, nag-isip naman ako ng ibang menu naman, ilalagay ko diyan.
Ano ang naiisip mong ibang menu?
Marami, katulad ng mga ulam, wala pa ako kasing nilalagay na mga yung mga kare-kare, mga kaldereta na bongga, yung mga ulam talaga.
Ah.
Ayaw ko naman kasi maglatag ngayon pagsasabayin sila kasi magkakaroon ng kalaban yung tindahan ko, yung Pares Overload ko.
Oo, oo, oo.
Pero if ever, pandinakasawa, parang gagawin ko ng restaurant siya, pwede naman. So yun ang mga ano ko, mga plan B.
Ah. Yan nga ang gusto kong malaman kasi lumipat ka na dito kahit papaano komportable na yung location mo dito, hindi ka na nakakagulo doon na lagi kayong nakiklearing operation, dito wala na.
<chuckles> Oo.
Ano pa ba ang plano at ano pa bang yung sinasabi mong pwedeng maging restaurant na idea ni Diwata?
Ayan, yun nga, mga plano ko talaga, expand pa ang Diwata Pares Overload ko with restaurant na. Actually, may bubuksan na nga ako sa Quezon City branch.
Saan?
So, oo.
Saan?
Basta Quezon City pa lang, malapit lang sa'yo. Pwede ba kitang invite? Charing.
Of course!
<laughs> Hindi, soft opening ko na nitong 26.
And
Yun talaga.
May 26?
Oh, yun talaga, ano.
Ay, nandun ako!
Oo, yun talaga, ano, hindi na ganyan tent-tent. Mas konkreto na siya, mas pinalinis, mas pinasarap, tapos mas, basta maganda.
Saan banda to sa Quezon City?
Kasi,
Para mapag-usapan natin.
yung clue lang natin is along Visayas lang. Malapit lang.
Along Visayas Avenue. Tapos, meron na tong upuan.
Malapit lang dyan. Yes, mayroon upuan. Tapos, maganda lahat ang sit-up.
Yung timestamp, extract mo konti.
Open air pa din siya, pero may bubong na. Maganda na yung sit-up niya.
Ganito, pwede mo ba akong i-tour dito bago mag-ano? Para ipapalabas ko to pag nag-open ka na, para malaking promotion para dun sa Visayas Avenue.
Yeah, pwede, pwede. Ang clue lang natin muna ngayon kasi bawal pa sabihin, baka kasi maunahan tayo mag-flex kasi magkakaroon na tayo ng soft opening.
Visayas.
So,
Oo. Yes, yes, yes.
yun, Visayas. Pero if ever na pwede, so invite kita. Pero pag busy ka naman, o sige, tour na natin si Boss Marvin sa
Of course! Hindi, hindi. Okay yan. Yan na nga eh. Kailan kaya pwede tayong mag-tour dyan? Yung bago ka mag-soft opening. Para pag nag-soft opening, dun ko to papalabas. Naku, pila.
bawal pa kasi doon, mayroon kasing gumagawa doon na kahit nga ako hindi pa ako pinapapunta nila eh. Pero nakita ko na sa picture.
Ah, ay, hindi ka pa nakapunta.
Pero ba, hindi pa, pero nakita ko na sa picture kung gaano kaganda. Pero yung eksaktong lugar hindi ko pa rin napuntahan.
Ah.
Pero if ever, piplex ko naman siya.
Ah.
Oo.
Ano mo ako, message mo ako, ha?
Ah, sige, friend naman na tayo.
Oo. <laughs> Para maano na.
Friend naman na tayo sa Facebook. Ay, Facebook ba yun? Sa Viber.
Hindi, sa Viber tayo
Oh, Viber, oo.
Alam, Visayas lang din ako.
nag-uusap.
Itapatan mo yung Kokoys dun. Kung familiar ka.
Hindi basta along dyan, alam ko along dyan, kasi hindi, yung gumagawa, siyempre hindi yan mawawala. Pero abangan nyo kung gaano na siya kaganda, yung lugar, tapos yung gamit, tapos yung systematic na lahat talaga.
Okay?
Kasi doon, parang dito, kung dito kasi one on one, mano-mano lang tayo magbabayaran doon kasi parang may POS na tayo.
Okay. Aba!
Parang gano'n na.
<laughs> May POS na!
Oo, gano'n na yung level niya. Oo. So, para mas organized na lahat, nakasystematic na talaga lahat.
Okay.
At saka hindi na magulo tingnan.
Andun ang Chicken Joy.
Nandun ang Chicken Joy, yes, Chicken Inasal, siyempre yung Pares Bulalo ni Diwata, at saka barbecue, at saka kung ano-ano pa.
Nandun ang Chicken Inasal. Oo.
So, marami tayong abangan doon. At siyempre, marami kaming pasabog sa opening namin, sa soft opening.
Andito na ba yung mga sinasabi mo mga kare-kare, kaldereta? Pwede mo na bang ilabas dito?
Pwede siguro, pero basta yung menu, hindi ko muna ilalatag doon na mismo kasi sa soft opening, papatikim ko na muna doon sa inyo yung bagong menu natin,
Dahan-dahan lang. Ano yun?
ayun nga yung mga Bagong idadagdag at saka siyempre papatikim natin ng libre doon sa mga pupunta yung oo, libre sa soft opening talaga.
Libre! So,
Parang style buffet. So, mayroong ganong eksena. So,
pwede na natin in-announce yan sa May 26 yan.
yeah, May 26.
Soft opening. May mga libreng pasabog si Diwata.
Yes, 30, marami. Abangan nyo yan.
Sabihin mo, sabihin mo, pero ikaw ang...
Invite ko ang lahat na pumunta sa soft opening ng Diwata Pares sa Quezon City branch. Kaya lang syempre, hindi ko pa ibibigay muna yung exact location. Sasabihin ko na lang bago mag-soft opening kung saan to para at least makapunta kayo ng maaga.
Ang galing-galing naman ni Diwata mula dito sa MOA ba ang tawag dito?
Diokno Boulevard, Pasay City.
Diokno Boulevard mula sa Pasay City. Ngayon magkakaroon na ng branch sa Quezon City. Diwata, doon dati ba naisip mo ito na may Pasay na, may Quezon City pa?
Nung una hindi ko naisip kasi never naman pumasok sa una na magkakaroon ako ng ganitong business na kusa na lang siyang dumating. So kaya talaga, pag nilaban mo lang talaga, hindi ka sumuko, kung may pangarap ka sa buhay, walang imposible na matupad mo yung pangarap mo kapag ginagawan mo na ng aksyon.
Ito nga yung sinasabi ko kanina eh, kasi di ba nga dati pag gutom, survival, itinatawid lang natin araw-araw.
Mm.
Wala kang oras mangarap, parang wala kang karapatang mangarap kasi ang kailangan mo lang maitawid ang araw sa susunod na araw.
Yes, oo. Pero ngayon, nandito ka na, nandito na rin ako sa point na ganito.
Oo.
So nagkakaroon tayo ng pangarap. Sa pangarap ko ngayon na ma-expand pa yung mga business ko sa iba't ibang lugar.
Yes.
So magiging first branch ko yung Quezon City at saka ito dalawa na. At hindi lang yan, marami pa akong target na lugar na pupuntahan ko at magtatayo din ako ng Diwata Pares. Para naman, for example, sa Parañaque, mayroon tayo doon. Yung mga taga Parañaque, hindi na pupunta ng Pasay para tikman yung Diwata Pares. So mayroon na doon. So ganun po.
<laughs> Ang sarap ng meron chance ng mangarap, ano?
At saka open na rin ako ngayon for franchising. Kung gusto mag-franchise, so, opo.
Aba! May franchising!
Yes, oo. Kung gusto niyo mag-franchise, mag-message lang kayo sa ICTPH. Sila po kasi na pag-coordinate doon sa mga franchising. At sila po yun na.
Sino si ICTPH?
ICTPH, sila po yung kapartner ko doon sa, sila nag-ayos ng lahat sa mga franchising.
Okay. Okay. So, kunyari ako, meron akong lugar sa Quezon City, may apartment kami sa West Kamias.
Mm.
Tapos gusto kong magtinda tayo doon ng pares. Pwede ba yon?
Yes, pwede naman. I-message mo lang sa ICTPH, sila po ang bibigay sa inyo ng.
Talaga? Parang gusto ko, kunyari, tinda lang, puro pares overload lang. Yun lang, wala nang iba pa.
Yes, pwede po.
Ah, pero magkano naman yung possible na franchise?
Mababa lang. Sa rate kasi silang
Kasi I'm sure maraming maraming gustong mag-franchise, Diwata.
oo, marami, actually marami ng inquiry, marami nang nagtatanong lahat, marami na. Kaya lang siyempre yung price, hindi ko dinidisclose kasi baka mamaya iba yung sinabi ko doon sa sasabihin nila.
Oo.
So kaya mas maganda siguro sila na lang ang kausapin niyo para ano.
Pero reasonable pa rin ito.
Yes, opo.
Kikita pa rin sila. At magiging kasing successful sila ni Diwata kung mag-franchise sila ng Diwata Overload.
Yes, of course naman. Yes naman, why not, 'di ba? At saka, 'di ba, laban lang.
Oo.
Mm.